So ayan mga kaluts, pagdadala natin yung mga kapitbahay natin. Ayan. So Ate Gemma, ikaw na bahala dyan ha. Dahil maulan, huwag kang magpapadulas. <laughs> Kaya mo bang i-deliver? <laughs> Natatawa na lang siya.
Hindi mo pa makikita.
So ayan mga kaluts, unahin na nating uh, lutuin yung inangit sa Kapampangan. So hindi ko lang alam man tawa, tawag sa ano eh, sa Tagalog, pero inangit yan sa amin, which is kapartner nga ng bilo-bilo. Ayun, ongoing na yung uh, pagbutil natin ng bilo-bilo. Mamaya ay ipapakita rin natin kung paano yung pagluto. Uh, ngayon, Tita Pearly, unahin natin inangit. Ano ba yung mga ingredients?
O, ito na yung ingredients natin, oh. Ito, nyog.
Ano yan?
Pitong nyog.
Apitong nyog.
Tapos, pinakayod natin. Ito na yung kinalabasan. Ngayon, ito na yung malagkit.
Okay, pinakahit sa palengke.
Limang kilo.
Ayan, malagkit mga kaluts. five kilos daw na malagkit yan mga kaluts.
Oo, five kilo na malagkit.
Ano yan, Lola?
Ano din nyog, para doon naman sa ginataang bilo-bilo naman ito.
Ah, okay. So, separate yan. Mamaya na yan mga kaluts.
Oo, magkaiba.
So, unahin muna natin lutuin tong inangit and then afterwards yung bilo-bilo naman para hindi tayo magulo.
Bilo-bilo, oo.
Pero yan, ang partner kasi ng bilo-bilo is inangit dahil padasal nga po ni tatay ngayon. Uh, yan yung uh, traditional namin. Every year, hindi po yan nawawala. So, ayan, umpisahan na natin mga kaluts. Anong gagawin natin una, uh, tita?
Ito, gagawin muna natin una, pipigain natin yung nyog. Pagkatapos mapiga, lalagay natin doon sa lutuan nating kawa.
Oh, tingin ka dito sa camera natin. <laughs> Ayan po si Tita Pearly, makikilala lagi, lagi natin siya kasama. Basta kakanin, mga masarap na pagkain, mabang maramihan. Siya talaga yung uh, inaasahan namin magluto mga kaluts. So ayan, so share namin sa inyo, baka sakaling gusto nyo ring magluto. Diba? Eh, kung hindi nyo alam kung paano magluto, ayan na, ituturo namin sa inyo. Ah, uh, yun, ipipigain lang yun, no, Tita?
Oo, una, pipigain natin itong nyog.
Nyog? Okay.
Tapos natin pigain, pag napiga na, lalagay na natin doon sa kawa na malaki.
Oo. Ayun. So, make sure lang na malinis yung mga kamay natin yan.
Oo.
Nagsabon na ng kamay si Tita Pearly. Kasi pag hindi ganyan, hindi mapipiga ng maayos mga kaluts.
Oo, hindi naman mapipiga ng maayos.
So, pag napiga na yan, yung pinagpigaan, ilalagay na dun sa kawa. So, ayun yung kawa natin mga kaluts.
Oo.
Dito tayo sa labas ng bahay para hindi mainit. Ayan. So, uh, ready na yung ano natin, yung lutuan.
O, tapos natin piniga, ilalagay na natin dito sa isang planggana.
Ayan mga kaluts, na-transfer na niya sa isa pang palanggana.
Oo.
Yung pinagpigaan. So, yan na yung papakuluan natin sa kawa, tita.
Oo.
Okay. Mukha lang siya matrabaho mga kaluts, pero worth it yan. Masarap kasi yung kapartner ng bilo-bilo yung inangit.
Nga.
Ayan mga kaluts. Bising-busy na sila mga kaluts. Ayan, kasama natin sila Tita Wani, sila Apong Rosa, si Ate Levi, at si Apong Dolpo nanonood. <laughs> So ayan, isang piga, then another piga pa mga kaluts para dumami yung ano natin yung gata.
And then, isa pang piga. Kasi hindi naman maluluto yung bigas kung hindi mo dadamihan ng piga.
Mm-mm, ayun.
Kailangan maluto sa piga.
So, yun ang secret. So, pigain natin siya na pangalawang beses.
Ayan, kaluts, ganyan lang yung pagpiga, oh, di ba? Eh, kasi pag sa palengke pinapigayan, hindi ganun karami, no?
Mm.
Hindi katulad ng, kasi machine lang ang gamit nila doon, hindi katulad pag sa kamay talaga. Talagang pigang-piga, sulit na sulit yung nyog mo.
Pinaghihirapan yung kinakain.
Oo, wow. Yun nga, sabi nga Tita Pearly dati, kailangan pag nagluluto ka, masaya ka para mag-reflect naman doon sa niluluto mo, masarap.
Yan, sa puso yung pagluluto.
Oo, nasa puso ba, tita?
Siyempre.
<laughs> Ayan, ang dami niyan, ang dami ng uh, nilutuan ng mga kabahayan ni Tita Pearly. Kung gusto niyo magpaluto, mga kaluts, ha, uh, i-text niyo lang ako. <laughs> Dumadayo rin yan. <laughs> Ayan, mura lang talent fee niyan, mga kaluts. <laughs> So, ayan mga kaluts, ayun na yung pinaga natin. Ayan, ita-transfer na natin siya sa
Awa.
kawa. Ayan, o, diba? Malu- maluwag sa labas kaya diyan tayo nagluluto. Ayan mga kaluts. So, papakuluin lang yan, tita, no? Mga pag kumulo na, ano yung next natin?
Ilagay natin yung malagkit.
Ayun, so malagkit mga kaluts. Ilan nga yung malagkit mo, tita?
Limang kilo.
So, limang kilo mga kaluts. Ayan, uh, yan yung sinasawsaw ng ano, diba? Yung asukal kasi nga, ang partner siya ng bilo-bilo kasi yung bilo-bilo, diba?
Asukal.
Sobrang tamis. Ayan, so
Lalagyan natin ng konting asin.
konting asin mga kaluts, pang ano, pang even na ng ano, pang pang balance ng lasa, ayan. Ayan, uh, mga kaluts, lalagay na ng konting uh, asin. Gaano karaming asin, tita? Pinch lang.
Konti lang naman.
Ayan, para lang mabalance yung taste mga kaluts.
Oo, nasa, nasa panlasa nyo. Kung ano.
Ayan kami, tansya-tansya lang kami dito mga kaluts. Ayan.
Hintayin natin kung...
So, antayin lang natin kumulo yan and then after that, lagay na natin yung malagkit natin mga kaluts. So again, pitong nyog yan, tita, no? And then, tatlong kilo yung, limang kilong, um, hindi, yung bigas na malagkit, ano.
Oo. Limang kilong bigas. Bigas na malagkit.
So, mamaya yung bilo-bilo naman ng ano natin mga kaluts. Para tis, sa isang, uh, sa isang video natin, sa isang vlog, dalawa na agad yung ma-share namin sa inyo na recipe. There you go.
Tapos kumukulo na yung ating gata. Ngayon lalagay na natin yung ating malagkit na bigas. Pag nailagay na natin ito, hintayin natin maluto. Halu-haluin natin ito mamaya-maya. Ayan na mga kaluts. Ito na, halu-haluin ko na to. Hindi ko pwede kasi hindi haluin kasi didikit ito sa kawa.
Hintayin natin maluto yung bigas na parang maging kanin. Tapos nalagay natin ito sa dahon ng saging. Isasalang natin ulit dito sa kawa. Go. Ayan. O, ayan mga kaluts, malapit na itong maluto. Pag natuyo na ito sa gata, luto na yung ano, yung, yung malagkit na bigas, ilalagay natin ito sa isang planggana na may dahon ng saging. And then, isasalang natin uli dito sa may kawa para mainin yung bigas. Parang kanin. Ayan o, malagkit na malagkit yung bigas mga kaluto. Maganda ang pagka, ano ng malagkit ngayon. Oh. Oh, eto mga kaluts, luto na, malapit na pong maluto yung ating malagkit na bigas, yung ating tinatawag na inangit, na ipapatner natin sa ating bilo-bilo. Pagkatapos nito, isasali na natin ito sa dahon ng saging. Ito, ito yung lalagyan natin. Tapos paininin natin dito sa kawa uli. O eto mga kaluts, tignan nyo, ang ganda. Malagkit na malagkit yung bigas. O, papatayin na natin yung kalan at then isasali na natin dito sa dahon ng saging. Mga kaluts, lalagay na natin ito sa dahon ng saging. Yan. Tignan nyo po. Ang sarap-sarap tingnan, pero talagang napakasarap ng inangit. Inangit natin, ilalagay ko na ito dito sa kawa para paininin natin mamaya.
Ang na. Ah. Inang na.
O, ito na mga kaluts, ang ganda ng ating inangit. Ita- tapos isasalang na natin ito hanggang sa mainhin siya para kainin na natin.
Ayan mga kaluts, babalik na rin na natin yung ating inangit. Pero tingnan muna natin dahil uh, luto na tong isang part niya. Ayan, babalik na rin niya parang kabilang part naman ng maluto. Tulungan mo ako tita mag-open tita.
Ito, yung, ito pa yung hindi pa gaano luto, yung sa, sa ilalim niya na.
Sa ilalim luto na siya mga kaluts. So ito, babalik na rin na lang yan mga kaluts.
Ito, ito, pwede na yan, konti na.
And then yan, luto na yung inangit natin. Yung bilo-bilo, ongoing na yun, nakasalang na din yung bilo-bilo natin. Uh, ayan, basta mamaya mga kaluts, tingnan natin yung ano. Ayan, babalik na rin muna natin to. Ayan mga kaluts, so bago natin ba, binaliktad na, bago natin ibaliktad rin pala mga kaluts, lagyan na natin siya ng uh, dahon ng saging ulit. Ayan. Diba? Thankful sa tayo sa mga dahon ng saging dito, hindi na tayo bumibili. Unlike sa Manila, mga kaluts, binibili pa yan.
Tapos niluto mo, no? Inubos nila, hindi ka na natiran. Naku!
Naku, mukhang maraming nag-aabang na yan, tita.
Ang sakit yata ng loob.
At mukha at mukhang uulan na mga kaluts, tingnan nyo. Mukhang uulan na.
Sabi mo, hindi ko na.
Kaya ba? Kaya ba? <laughs>
Ready? Ops, one, two.
Huwag maramihan mga kaluts, kailangan kasama. Ayan! Winner mga kaluts. Kailangan talaga, ano, malalakas yung mga <laughs> nagbabaliktad. Pag, pag ganyan karami.
Wow!
Patingin.
Ah, wow!
Wow naman.
Ganda naman.
Ayan, tingnan natin yung inangit.
O, yan o.
O yan, si nanay naman, nangihingi na.
Wow! Ay, naku, hindi pa. Mamaya pa.
Si nanay nangihingi na mga kaluts, hindi pa, hindi pa luto yung ilalim nanay.
Mamaya pa, mamaya pa po.
Tingnan na natin, silipin natin ng ano.
Bonggang-bongga. Ay, dito, dito.
O, diba? Yan yung partner mga kaluts ng uh, ano, bilo-bilo.
Oh, wow! Oh. Wow, sarap naman niya.
Inangit. O, diba? Malagkit lang yan tsaka gata. Wala kang ibang lalagay dyan, walang asukal dahil asin lang.
Asin, asin.
Asin lang kanina, pero wala siyang asukal. Yun na yung pinaka ano niya.
Wala. Pero pwedeng isawsaw ito sa asukal.
O, isa nasawsaw siya sa asukal, pinapartner sa bilo-bilo. Yan yung mga favorite na matatanda, mga kaluts.
Oh, ayan. Bubuksan na natin.
O, yung apoy natin, medium lang mga kaluts para hindi naman matutong yung ating inangit. Okay. Let's go. So, maya-maya okay na yan. Then, proceed na tayo dun sa ating bilo-bilo. Ayan. Ayan mga kaluts. So, tinignan na natin tong ating inangit. Ayan, mukhang luto na. Kaya, titignan-tingnan nyo lang kasi lalas, eh, anuhin nyo rin yan kung luto na. Parang nagsaing ka lang, di ba? <clears throat> Pero masarap kasi meron siyang dahon ng saging. Ayan. Patingin, tita.
Wow. Oh, ito naluto na.
Ay, luto na siya. Pag ganyan, parang kanin lang to mga kaluts. Pero dahil ano, may gata.
Hmm.
Ayan, yung malagkit natin kanina na tatlong kilo.
Lima.
Ay, limang kilo pala yan, sorry. So, limang kilo, tapos yung ano natin yung is pitong, tsaka, pitong nyog at tsaka yung asin.
Pito. Nyo. Oh.
Ayan.
Oh, nila, tanong yung sinabi.
Medyo nalito na ako dahil dalawa yung niluto natin mga kaluts, pinagsabay natin. Ayan.
O, pwede na.
Ayan, tikiman tayo. Let's get it on, mga kaluts. This is it. Kung gusto nyo mag-order, P M lang kayo sa akin. Char! <laughs>